Anong sarap madilig ng sarili mong dugo kung ang katumbas nito ay ang kalayaan na iyong pinakamimithi. Pumanaw ka man, habang buhay kang aalalahanin ng iyong mga tao. Ngunit sino-sino nga ba talaga ang tunay na kalaban ng bayan? Ang mga banyagang mananakop ba na pilit inaangkin ang ating mga pag-aari? O ang ating mga sarili na umaastang mga banyaga kung pagsamantalahan ang ating mga kababayan? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang nagmalasakit at ipinaglaban ang inang bayan. Nilupig ang mga kaaway, lumaban sa kabila ng kahinaan at pilit ipinagtanggol ang nasasakupan. Ngunit magwawakas lang pala ang kasaysayan sa kamay ng mga taong naging bahagi ng kanyang laban, pero mas piniling ipagkanulo sa mga dayuhan. Ang kwento ni Federico Isabelo Abaya o yung tinaguriang Supremo Espiritu de Candon. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Federico I. Abaya sa totoong buhay ay mas nakilala din sa mga pangalang Isabelo Abaya at Don Belong. Siya ay tubo sa bayan ng Candon sa lalawigan ng Ilocos Sur. Siya ay isinilang noong taong eighteen sixty-six. Isa noon ang rehiyon ng Ilocos kasama na ang bayan nila sa pinapatakbo ng pamahalaang Kastila. Hindi makatao at napakalupit ng turing ng mga ito sa mga Pilipino doon. Sila ay pinamumunuan ng mga mapagsamantalang mga praile at ito na ang buhay na kinamulatan ni Don Belong. Simula't simula pa lang, mulat na siya sa kaapihang dinadanas ng kanyang mga kababayan. At dumating na rin sa puntong maging siya ay hindi na nakaligtas sa lupit ng mga mananakop na ito. Kalagitnaan ang bahagi ng eighteen nineties, si Don Belong kasama si Fernando Gernalda ay inakusahan sa maling paratang na sila daw ay mga miyembro ng isang lihim na samahan na naglalayong kalabanin ang pamahalaang Kastila. Ang pagbibintang na ito ay pinalabas ng mga praile na nakabase sa San Fernando sa La Union. Simula noon, naging mainit na sina Don Belong sa mata ng mga ito, lalo na ng mga gwardiya sibil. At sa sunod-sunod pang pangyayari na kaapihang nararanasan ng bayan, sumiklab na nga ang rebolusyon.
Taong eighteen ninety-six, sa edad na trenta anyos, nagpasya si Don Belong na sumapi sa katipunan ni Andres Bonifacio. Sa kanyang pangunguna, kasama ang mga kaibigan na sina Fernando Gernalda, Pio Madarang, Toribio Abaya, Nazario Gray, at Francisco Gernalda, bumuo sila ng grupong katumbas ng Katipunan ni na Andres Bonifacio. Bagamat hindi ito kasing laki ng grupo ng walong pangunahing mga probinsya na nakipaglaban sa mga Espanyol, isa naman sila sa pinakaaktibo sa lahat. Tinawag nila itong Espiritu de Candon. Habang nakikipaglaban sina Bonifacio sa Maynila, sinasabayan ito ni na Don Belong sa Norte. Matagumpay ang kanilang mga operasyon sa pagsisimula ng kanilang kasaysayan. Palihim nilang ginagawa ang lahat ng ito at walang kamalay-malay ang mga Espanyol na naging totoo na pala ang mga ibinibintang nilang paratang kina Don Belong. Dahil ngayon, nagkaroon na nga ng grupong kakalaban sa kanila. Dahil sa mabilis na pagdami ng mga tagasunod ni Don Belong, isa pang grupo ang naitatag nila noong buwan ng Enero taong eighteen ninety-eight, dalawang taon pagkatapos matatag ang naunang Espiritu de Candon. Palatandaan ito ng patuloy na paglakas ng kanilang puwersa sa rehiyon ng Ilocos. Sa mga panahong ding ito, nagsimula nilang lutuin ang isang napakalaking pagsalakay na gagawin nila sa himpilan ng mga gwardiya sibil at mahahalagang pag-aari ng pamahalaang Espanyol. Itinakda nila ang nasabing pag-atake sa unang araw ng Abril taong eighteen ninety-eight at meron silang tatlong buwan ng paghahanda mula sa araw na yun para sa mga plano, mga kagamitang kakailanganin, sa pangangalap ng suporta mula sa taong bayan, hanggang sa pagtatatag ng bagong gobyerno sakaling magtatagumpay sila. Ngunit sa kasamaang palad, noong ikadalawamput apat ng Marso taong eighteen ninety-eight, habang nasa kalagitnaan sila ng paghahanda, nahuli ng mga kalabang sundalo ang kasama nila na si Nazario Gray. Tinorture siya ng husto at pilit pinakanta. Dahil sa sobrang hirap ng dinanas ni Gray, nabunyag ang kanilang balak na pag-atake. Kinagabihan sa isang piging, nakarating kay Don Belong ang balita ng pagkakahuli kay Gray. Alam niya na papatugayin ito ng mga kalaban at mabubunyag ang kanilang mga gagawin. Kaya't bago pa man makapagpalakas ng pwersa ang mga kalaban, noon ding mga oras na yun, tinipon ni Don Belong ang kanyang mga kasama at inarmasan ang mga sarili. Bagamat hindi pa kumpleto ang kanilang pinaplano, kailangan na nilang umatake sa lalong madaling panahon bago pa sila maunahan ng kalaban. Kaya't sa halip na sa unang araw pa lang ng Abril sila dapat aatake, pinaaga nila ito nang wala sa panahon at noon ding mga sandaling yon, ilang oras lang pagkatapos niyang tipunin ang kanyang mga kasama, dakong alas dos ng madaling araw, ikadalawamput lima na ng Marso, Sinalakay na nila ang himpilan ng mga gwardiya sibil sa bayan ng Candon. Nagulat ang lahat dahil sa hindi nila inaasahang pag-atake. Hindi na nakaporma pa ang mga sundalong Kastila. Pagkatapos ay pinasok na din ng tropa ni Don Belong ang kumbento at doon pinugutan nila ng ulo ang kanilang kura paroko at dalawa pang praile na noon ay bumibisita lamang sa lugar. Nang maubos ang kanilang mga kalaban, itinaas nila ang bandilang pula ng himagsikan sa plaza at ipinroklama ang bagong republika ng Candon bilang isang malayang bayan. Ito yung tinatawag na Ikkis ti Candon o Cry of Candon, kung saan nagtatag din sila ng mga bagong gabinete, sariling selyo ng bayan, at maging ang bagong konstitusyon kasama na sa inihanda nila. At sa seremonya ng bagong pamahalaan, iniluklok nila si Fernando Gernalda bilang bagong presidente ng Republika ng Candon. Habang si Isabelo Abaya o si Don Belong naman ang siyang naging Commander-in-Chief. Pero di nagtagal ang republikang ito dahil ilang araw pa lang, ikadalawamput walo ng Marso taong eighteen ninety-eight, si Don Belong kasamang kanyang hukbo ay sinalakay naman ang katabing bayan ng Santiago upang palayain din ito. Nagtagumpay sila sa labanan, ngunit ang hindi nila inaasahan ay nang rumesbak pala ang napakalaking puwersa ng mga Kastila sa bayan ng Candon na kanilang naiwan, at mahinang mahina ang kanilang depensa doon. Minasaker ng mga kalaban ang mga tao sa Candon at binitay pa ang lahat ng tauhan ni Don Belong na naiwan sa lugar. Tumakas sina Don Belong kasama ang ilan sa kanyang mga tauhan patungong Sagada sa Mountain Province. At dito, namuhay siyang kasama ang mga Igorot na kalaunan ay naging bahagi na rin ng kanyang hukbo. Ikadalawamput lima ng Agosto taong eighteen ninety-eight, sumapi naman si Don Belong sa revolusyonaryong hukbo ni Colonel Manuel Tinio na nakabase sa lugar at patuloy silang nakipaglaban para sa kalayaan ng bayan. Hanggang sa sumiklab ang Spanish-American War at naproklama ang kalayaan ng Pilipinas noong ikalabindalawa ng Hunyo sa Kawit sa Cavite. Nagkaroon ng paghahalal sa mga bagong pinuno at noong ikadalawamput tatlo ng Enero taong eighteen ninety-nine, ilang buwan pa lang sa piling ng mga Igorot, pinangunahan muli ni Don Belong ang kanilang hukbo at nagtungo sila sa Malolos sa Bulacan para naman sa inaugurasyon ng bagong republika ng Pilipinas. Pero hindi pa man muling nagtatagal ang bagong republika, halos dalawang linggo pa lang pagkakatatag ng pamahalaang ito, noong ikalimang araw ng buwan ng Pebrero, taong eighteen ninety-nine, sumiklab naman ang panibagong digmaan laban sa bagong mananakop ng mga Amerikano.
Nang maganap ang Battle of Caloocan, ang hukbo ng mga Igorot ni na Don Belong ang isa sa magigiting na nakipaglaban para sa hanay na pinamumunuan ni General Luna. Sa labanang ito, dehado na nga ang mga Pilipino sa makabagong kagamitang pandigma, hindi pa dumating ang inaasahan nilang tulong mula sa Katagalugan. Nag-ugat ito ng kanilang pagkatalo sa labanan at ikinasawi ng maraming Pilipino. Muling umatras patungong Ilocos Sur ang hukbo ni Don Belong at dito napasapi naman siya sa revolusyonaryong hukbo na pinamumunuan naman ni Colonel Juan Villamor. Si Don Belong ay ginawa namang komander ng Republican Forces sa lugar at ang kanilang misyon ay depensahan ang buong Ilocos Sur sa lahat ng pagkakataon, anuman ang mangyari. Matagumpay nilang naipagtanggol ang Ilocos mula sa umaabanteng mga Amerikano sa loob ng isang taon. Ngunit ano pa nga ba ang sisira sa bakal kundi ang sarili din nitong kalawang? Sa patuloy na pagdepensa ng mga Pilipino sa Ilocos, ikadalawa ng Disyembre taong eighteen ninety-nine sa labanan sa Pasong Tirad, nagapi ang hukbo at napatay pa si General Gregorio del Pilar. Ito ay sa kabila ng napakaganda nilang posisyon sa laban. At ang dahilan? Kapwa din Pilipino ang nagturo sa mga kalaban sa ruta para maikutan sila sa likurang bahagi ng kanilang depensa. Ikatatlo ng Abril taong nineteen hundred, tatlong buwan pagkabagsak ng Pasong Tirad, sa patuloy na pag-abante ng mga Amerikano, ang mga traidor na Pilipino ding ito ang nagturo sa kuta ni na Don Belong sa kagubatan naman ng Lidlidda bago sila napapunta sa kabundukan ng Pasongan na ngayon ay bahagi ng bayan ng Galimuyod. At dito na nagpang-abot ang hukbo ni na Don Belong at ang mga sundalong Amerikano. At ang pag-atake ng grupo ni Don Belong ang siyang naging huling pagtatanggol ni Don Belong sa Ilocos. Dahil dito na nadilig ang kanyang dugo kasama ang mga kapwa Pilipinong mas piniling kumampi sa kalaban. Si Federico o si Isabelo Abaya na mas nakilala ng lahat sa pangalang Don Belong ay ibinuwis ang buhay para sa bayan sa edad na trenta y kwatro anyos lamang. Bilang babala sa mga nagnanais kumalaban sa pamahalaang Amerikano, ang kanyang mga labi ay ipinarada sa bayan ng Candon kung saan niya iwinagayway ang bandilang pula ng mga rebolusyonario bilang tanda ng kanilang kalayaan.
Sino-sino nga ba ang tunay na kalaban ng bayan? Ang mga banyagang mananakop nga ba? O ang mga sarili natin na umaastang banyaga kung apihin ng ating kapwa sa sarili nating bayan? Ikaw kaibigan, sinasabi mo bang iniibig mo ang bayan mo? Paano mo tinatrato ang kapwa mo Pilipino? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli. Paalam!